ang tungkol sa pastor namin. Kasi, ginagawanya uh, ginagawa niya naman ho yung pinapangaral niyo. Uh, nangangaral siya na kahit mag umuulan, bumabagyo. Uh, kahit walang pamasahe, uh, may pamasahe, pumupunta ho siya sa, isa, sa ibang lugar na para makaligtas din ang kaluluwa. Ang tanong ko po ganito, uh, yun po ba ay nakam na mga miyembro niya. Kasi minsan no, nasasabi niyo yung mga baptist po hindi ligtas. Ay, sa, sa, palagay ko naman po yung ginagawa niya, eh, maganda. maganda po. Ganito po. Ano ang kapatid? masasabi Ganito niyo doon? Ganito po yan. Unang-una, hindi po nasusukat doon sa sakripisyo. Hindi ko mo nagsakripisyo, walang pera, gutom ng aral, eh makakapagligtas na. Hindi po ron. Basahin ko muna po ang batayan. Gis dos ng Roma. Sapagkat sila'y pinatototohanan ko na may mga pagmamalasakit sa Diyos. what hindi ayon sa pagkakilala. Sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos, Nakita niyo po? Sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila, hindi sila napasakop sa katwiran ng Diyos. Tanyo, de meron po palang nagmamalasakit, nagtitiis, nagtitiyaga, pero hindi sakop ng katwiran. Bakit hindi sakop? Iba yung aral na iniaaral, hindi yung nasa Biblia eh. Eh kahit anong pang malasakit ang gawin mo, hindi naman aral ng Diyos ang pinangaral mo. Delikado po ang tao ron. Pakinggan nyo sa Kalawang Pedro 3.17. Kaya nga mga minamahal, yamang nalalaman na ninyo ng unang mga bagay na ito ay magsipag-ingat kayo. Baka kung kayo'y mga ligaw sa pamamagitan ng kamalian ng masasama, mga hulog kayo sa inyong sariling katiyagaan. Ano ba yung katiyagaan? Eh, hindi ba yung katiyagaan ni eh, talagang pagpapawis, pagpapa, pagpapagod, pag, pagsisikap? Eh, baka tiyaga ka ng tiaga, eh, mali naman. Eh, mahuhulog ka rin. Kaya hindi po nasusukat sa amount ng sakripisyo. Nasusukat po yan sa aral. 7.17 ng Juan. Kung ang sino mang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala niya ang turo. Yan. Saan po kikilalanin? Sa turo. Kung ito'y sa Diyos, o kung ako'y nagsasalita ng mula sa aking sarili, eh baka aking tinuturo mo'y galing lang sa sarili mo, wala sa Biblia, abe, eh, kahit na nga magpawis ka ng dugo, hindi ka maliligtas. Kahit kung magpawis ka ng, eh tinan nyo, bigyan kayo halimbawa, ah, merong isang tao, nagmalasakit, pero mali ang ginawa. Namatay pa eh. Nagalitan Diyos eh. Pakinggan nyo kasaysayan ni Uza, sa isang talata ng... Ikalawang Samuel 6.6 At nang sila'y magsidating sa giika ni Nakon, hmm. iniunat ni Usa ang kanyang kamay sa kaban ng Diyos. Hmm. Bakit? At hinawakan, sapagkat ang mga baka ay nangatisod. Alam niyo naman siguro yung kaban ng tipan, yung pinaglalagyan na sampung utos. Isang kahon-huyo na gawa sa Akasya na may ginto. Nandun yung mga kaotosan ni Moeses. Eh pagkayo ni isinusulong yung kampamento, ini binyabyahe yung sakay ng mga baka sa parang isang karwahe. Eh natisod yung mga baka, yung kabanan Jose eh, mahuhulog. Ang ginawa ni Usa, sinalo ano nangyari? At ang galit ng Panginoon ay nag-alab laban kay Usa. Tuloy. At sinaktan siya ng Diyos mm. doon dahil sa kanyang kamalian. Mm. At dooy namatay siya sa siping ng kaban ng Diyos. Kaya Eh kung ang paghahatulin tao, eh naman papatayin mo Diyos? Eh, nagmamalasakit lang na may para wag mahulog yung kaban. E eh, mali kasi. Bakit? May batas. Ano ang batas? Basahin natin ang batas. Pakinggan nyo. Sabi po sa aklat ng bilang sa 4.15, hmm. At pagka si Aaron at, at ang kanyang, kanyang mga, mga anak ay nakatapos na makapagtakip sa santuario mm. at sa buong kasangkapan ng santuario mm. kailan mat isusulong ang kampamento oh, okay. ay magsisilapit pagkatapos ang mga ah. anak ni Kwat mm. upang kanilang buhatin yaon mm. tatapwat wag silang hihipo sa santuwaryo mm. baka sila'y mamatay. di bawal humipo eh eh kahit pa sabihin mo nagmamalasakit lang naman ako Diyos, eh sinabi na sa iyo bawal lumuwi marunong ka pa sa akin. ka. O, hindi ba ganon na nangyari kay Usa? Hindi ho natin dapat pagbatayan yung sarili nating isip, yung sarili nating konsensya. Hindi po batayan niyan sa paglilingkod sa Diyos. Kailangan mapasang ayon tayo doon sa kalooban ng Diyos. Kung sinabi ng Diyos, wag mong hihipuin. Eh, ano ba pakialam mo kung mahulog yun? Hindi ba kaya ng Diyos na yun eh? Pasalo sa mga anghel? Naintindihan niyo po ang ibig sabihin? Ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat at hindi siya tinututulan. Kung ano sinabi niya, yun ang gagawin mo. 12.32 ng Deuteronomio. Kung anong bagay ang inyo utos ko sa iyo, ay siya mong isasagawa. Huwag mm. mong dadagdagan ni babawasan. Kung bawal mong dagdaga, bawal bawasan. Kung anong utos, siya mo lang gagawin. Pag hindi sinabi, huwag mong gagawin. Kasi pagka ginawa mo, kahit nagsakripisyo ka pa, mapapahama ka eh. Colossus 2. 2.23. 23. Mm. Sabi po'y ganito, ang mga bagay na iyay katotohan ng mirong anyo ng karunungan sa pagsambang kusa. Tinyo ha, pagsambang kusa, hindi pinipilit ha. At? At sa pagpapakababa. At? at sa pagapahirap sa katawan. Ngunit, Ngunit walang anumang kabuluhan laban sa ikalalayaw ng laman. Kahit mahirapan, kahit kung, eh, kung wala namang kabuluhan yung pagpapakahirap mo, eh, ba't mo namang gagawin? Kaya po, ang pagsunod sa Diyos, uh, alam nyo, mga kapatid, ganito, huwag kayong magagalit sa akin. Godliness is an exact science. Yun pong arithmetic is an exact science. Mathematics is an exact science. Godliness is also an exact science. Hindi pwedeng kalkulahin, hindi pwedeng dagdagan, hindi pwedeng bawasan. Ibig sabihin nun, eksakto po yun. Kahit ano pang pagsasakripisyo ang gawin ko, pawisan man ako ng dugo, o, oh, at magkamatay-matay man ako, kung labag sa ginasabi ng Diyos ang ginagawa ko, hindi ako maliligtas. Ganon din kayo. Kahit nasabihin nyo pang yung pastor nyo eh, apat na puntaong nag-aayuno sa sa paglilingkod. Eh, mali naman ang tinuturo. Eh, saan kayo dadalhin? Masama po yung aral na mali. Halimbawa, ako nangalon niya. Ang aral ko tama. Si David, nangalon niya. Ang aral niya tama. Walang nadamay na napahama. Hindi naman po nangangalon niya ang pastor namin. <laughs> hindi po. Hindi po ibig sabihin ko yun. Ang ibig ko po sabihin, nagpapakita ko sa inyo halimbawa, si Haring David, mangangaral po yun. Yung pong mga na si David, nangalo niya. Pero basahin mo, tinuro niyang aral, puro tama. Ibig sabihin, yung aral kasi ang susundan ng tao eh. Eh hindi ka nga nangangalo niya, aral mo naman eh mali, hindi mapapahamak yung tao. Pero nangangalo niya ka, mapapahamak ka, eh yung aral mo naman eh tama, ay eh di maliligtas yung susunod. Ano ibig ko sabihin? Mas mabuti pa yung nagkakamali na mismo yung pastor sa sarili niya eh. Tama lang sana aral niya eh. Pero, ang banal-banal ng pastor mo, wala kang maipintas. Ang aral ay -e mali, impyerno punta mo doon pagkagano. Dahil yung aral po ang pinag-uusapan. Ganun po yan. Ay, paano po yun? Uh, di, ibig sabihin, hindi po kami ligtas. Ay, hindi ko kayo hinahatulan. Eto po, eh, pinapaliwanag ko nga sa inyo kaligtasan. Unang-una, ang relihiyon nyo, pangalan pa lang, Malina, Baptist. Kayo baptist? Aba. Oh, Paano kayong baptist hindi naman kayo nagbabautismo. Nagbabautismo din po. Hindi kayo nagbabautismo kayo. Nagbabautismo kami sa baptism. Hindi baptist. kayo mismo bumabautismo kayo Ay, sa tao. O hindi kayo baptist. Yung pastor ho namin nagbabautismo sa tao. Pero kayo hindi kayo baptist. Baptist po ako. Hindi yun na eh. <laughs> eh te-nyo ang kapateda. Yun nga po mali nga po eh. Ang kahulugan ng baptist bumabautismo. Para si John the Baptist si John the Baptist, bumobotismo siya. Eh kayo, pag tinawag kayong baptist, dapat bumobotismo kayo. Eh nabotismohan lang pala kayo. Hindi kayo dapat tawagin baptist. Unang-una sa Biblia, ang tawag Christian, hindi naman baptist eh. Eh tawag palang lang malinay. Eh. Paano pa susunod na aral doon? O isipin nyo lang po. Ang tawag sa Biblia sa mga alagad, Christian, hindi baptist. Eh sa inyo po, tawag baptist, sa pangalan palang lang malinay eh. Kasi hindi ka naman bumobotismo. Eh. Nabotismo ang kama, pero hindi ka bumobotismo. Somebody who officiates baptism is called a baptist in the Bible. Pero hindi ka naman nag-officiate ng baptism. Ba't ka naging baptist? Sa mga sa pangalan pa lang, hindi ka na alam pangalanan ng pastor mo ng tama. Eh, apa, paano pa yung susunod na aral? Pero hindi ko kayo hinahatulan, kapatid. Tinuturo ko lang sa inyo yung nasa Biblia. Yun po. Unang-una, sa Biblia, walang ikapo. Sa bagong tipan, Bali po yung tinuturo ng pastor yung baptist na ikap Hindi po. naman po kami nag po. Parang ano lang po, yung parang... Ay kapatid, hindi kayo baptist. Hindi po kami yung... Ay, Ay alam niyo kapatid, ako po lahat ng uri ng baptist, pinag-aralan ko, lahat sila may ikap po. Ay, o hindi niyo po pwedeng ipagsinungaling sa akin. Tumutulong po kami sa pastor, pero yung yun hindi may, po. Hindi, may, kung meron po silang ikap po. Pag-baptist po, may ikap po. Ay alam niyo, may hawak akong mga libro't doktrina ng baptist eh. May ikap po po. Huwag nyo na pong ipagkaila. Ang masama, maipagtanggol nyo lang ang pastor nyo, kahit na hindi totoo sabihin nyo. Masama po yun. Huwag kayong magagalit sa akin. Ay, hindi ang mga baptist po, may ikapo. Eh, bawal po ni Kristo yan. Hindi utos ngayon yan. Ang utos ni Kristo, 9-7 na ikalawang korinto. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Kanyo, ang pagbibigay ngayon sa kristyano, ayon sa pasya ng puso, hindi ikapo. Eh, ang baptist, ikumukolekta ng ikapo eh. Hindi labag na sila dyan sa batas na yan. Malabag po sila dyan. Kaya sabi ko sa inyo, ang pagparoonan nyo po kapatid, yung turo. Ang suriin yung turo, hindi yung buti ng tao. Hindi ko kayo maililigtas ng kabutihan ko eh. Pakinggan nyo, unang Korinto 1.19 sapagkat nasusulat sapagkat nasusulat mm, iwawalat ko ang karunungan ng marurunong at at isasawala ko ang, ang abaitan abaitan ng, ng mababait baliwala sa Diyos yung kabaitan mo pag mali ang aral mo. Eh, napakabait mo nga. Naku, ang tao, halos na mahal na mahal ka dahil ang bait-bait mo, eh mali ang turo mo. Ano sabi ni Kristo? Pakinggan niyo sa 16. At sinabi niya sa kanila, kayo ang nag-aaring ganap sa inyong sarili sa paningin ng mga tao. Tatapot na kikilala ng Diyos ang inyong mga puso. sa sapagkat ang dinadakila ng mga tao ay kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos. Kita nyo yan, mga talata yan. Eh, Paano hindi mo ba iisipin yan? Dinadakila ka ng tao dahil napakabait mo. Eh mali ang aral mo. Eh kasuklam-suklam ka sa Diyos. Sabi ng Biblia, ang dinadakila ng tao, kasuklam-suklam sa Diyos. Itatakwil ko ang kabaitan ng mababait. Kaya sa reliyon ho, hindi pinag-uusapan yung bait eh. Ang pinag-uusapan, aral. Kasi yung bait ko akin lang yon pero yung aral ko damay kayo ron. Kung tama aral ko, maliligtas kayo kahit salbahe ko. Pero pag kabait-bait ko, tarantado naman yung aral ko, mapapahamak po kayo. Ganun po yon kapatid. Maraming salamat Salamat po.